Ayan, bus pa more daw, bus pa more. Siksikan pa more. Loaded pa more. Yun. Nakarating din kami sa may Caticlan Port. And yun, kami po ay departure. Meron ding mga dumadating. Okay. Sasampa na kami ng ferry. Kami po yung mga departure. Then yun yung mga arrival. Oh. Ayan, mga kakarating lang po yan. Okay. Ayan, ang Caticlan Port. So parang napakaganda din naman ng port na to. Ah, nakasabay namin yung aming bus na sinakyan. Nandiyan din, nakapila. At sasampa rin sila, siyempre, sa aming sasakyan na ferry. Ayan, ito yung tinatawag na roll on, roll off mga kapuknat. Okay, welcome to Caticlan Port. Ayan. O, diba parang kalinis ng dagat nila. Oh. Napakalinis ng dagat nila. Maraming pasahero na, umpisa na. Umpisa na dumagsa yung mga pasahero mga kapuknat. And yung barko namin sasakyan ay Starlight. Ay, nagpausok na si Starlight. Oh. Pasurok na si Starlight. Yung mga patungong Boracay, dito rin sumasakay. Yung mga yan, yung mga pambot na yan, oh. Mga motor na may bangka. Yan yung mga sinasakyan ng mga turista patungong Boracay. Alright. Dito kami, sasampa na kami dito. Yan. Ang ating mga yan, maayos ang pila. Kailangan nakapila yan. Yun. Yung mga bus na yan, sasampa rin yan maya maya maya. Inuuna lang yung mga pasahero. Then, pag nakasakay na lahat sa ferry yung pasahero, susunod na yung mga bus trucks. Yan. Yung mga delivery truck sa loob. Oh. You know, mayroon na palang nauna sa amin. Yan. So, mag alas 4 ng hapon. Umalis kami na, ano oras kami umalis kanina? Maaga 8. Capiz to Caticlan Port. Dito kami sa Checker. Ganda ng checker nila. Boarding pass. Boarding. Sige. Thank you. Okay. Ang ganda ni Madam. Okay. Ayan yung pinakailalim ng barko mga kapuknat ha. Diyan sasampa rin yung mga bus na aming sinakyan. Yan oh, pansinin yung mga truck na yun oh. Yan. Saka, wala pa din pa. Yun. Ayan yung may generator pala talaga silang sarili dito. Ayan.
Oo. Yun, may mga numbers pala yan. May mga numero pala, no? O, yun. O, libre tubig dito. Ayun, sasampa na kami. Sasampa na kami ng barko. Alright. Hop, yeah. Step 1, step 2, step 3. Ayun, nag-uumpisa ng magsipag-atrasan yung bus. Ayan, papasok yan ng barko, mga kapuknat. Init. Sabi kainitan lang. Ayan, welcome. Have a safe time. Have a safe trip. Okay, magandang hapon. Yun. Ito na yung aming. Okay, sana yung mga kasama ko. Sabay-sabay na kami. Ayun, siguro papuntang Boracay, Boracay na yun, mga kapuknat. Saan tayo? Taas tayo, pwede doon sa taas eh. Taas tayo para mangin-hangin. Ay, wala. Dito dada. Tayo pasahero nga. This time. Ito maluwag. Tayo pasahero. Maluwag pa. This time. Alright. Ito yung barko na departure. Ay, sorry. Diyan na tayo, diyan na tayo. Diyan na tayo. Para medyo malamig-lamig. Makapagpahinga tayo. Yan. Yun. O, dyan na tayo. For now, bye Capiz. Bye-bye Caticlan. Goodbye Western Visayas. Ayun, at ang aming ferry na sinasakyan ay lalayag na, mga kapuknat, patungong ibang mundo. <laughs> Hindi, tatawid na kami ng Roxas Mindoro, mga kapuknat. At kakaalis lang namin. Ayun, yung mga yan ay galing ng Boracay, ano, nag-enjoy sila, oh. Saka yung banana boat. Yan. Medyo may kalayuan na yung Caticlan Port. Yan. And God bless aming biyahe sa karagatan. Alright. Mayroon pang mga parachute, oh. Yung nakarating pa yan, mga kapuknat, dito. Ayan yung Boracay. Shoo Boracay. Passing by Boracay. Di ba? Social, nakadaan tayo ng Boracay. Hanggang daan lang tayo, mga kapuknat. Alright. Talagang dagsa ang tao ngayon. Dagsa yung mga turista dyan. Dagsa yung mga turista dyan dahil summer ngayon, summer vacation. O, di ba? May mga parachute pa dun, oh. Ayan, may napansin pa tayong banana boat kanina dyan. Alright. Tanaw na tanaw natin, mga kapuknat, yung Boracay Island. Wow! Merong mga nakaparachute dyan na may banana boat. At kung ano pang boat-boatan na nandyan.
Ayan, sakay kami nitong ferry from Caticlan Port, mga kapuknat. Daming mga tao, mga kapuknat, yan, oh, sigurado. Ang daming mga bangkang dimotor na naka-standby dahil summer. Maraming nagbabakasyon dyan sa Boracay, mga kapuknat, at nagwawaldas ng kanilang money, money, money. At karamihan dyan mga foreigner andyan sa Boracay. Ayan, dadaan lang kami Boracay, ah. One of this day, karating din ako dyan. Alright? Bye-bye, Boracay! Gabi na, mga kapuknat. And medyo may kadiliman na yung paligid namin, yung aming sinasakyan na ferry dito. Ha? And meron kaming natatanaw na ilaw sa kalayuan na yon. Alright, medyo mahangin at medyo maingay dahil dito ako sa makina. Ha? Madilim na, madilim na. Medyo mahangin lang sa part na to. Pinaka-wings ng ferry. Yeah, dito sa labas, nakatulog yung mga tao dahil puno nga sa loob. At medyo may kainitan pa yung loob niyan, mga kapuknat. Kaya yung tao nandito sa may labas. Okay? Alright. Mag alas 10 na ng gabi at ilang minuto na lamang ay dadaong na kami sa pantalan ng Roxas Mindoro, mga kapuknat. Yung aming sinasakyan na ferry ay nagdahan-dahan na. And ilang minuto na lamang at dadaong na rin kami sa Roxas Mindoro Ferry. Thank you so much, God. Thank you, Lord. At safe yung aming biyahe mula Caticlan going to Roxas Mindoro Port, mga kapuknat. Okay? At after nito, after namin ng Roxas Mindoro, sasakay kami ulit ng bus going to Batangas Port. Alright? Go, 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 go! Yun, oh, yun na yung mama kanina na nasiplatan namin. Yan. At patras na. Matras na yung barko. Ayan. Nagkamaniobra na kanina. Ayan na si Kuya, hagisan ni Kuya. Oh. Yun. Abot. Ayan na, umpisa na rin nagsipaglabasan yung mga, at pinauna talaga muna itong mga sasakyan bago kami pababain.
Umpisa nang baba yung mga pasahero sa ferry. Sinakyan namin. Medyo marami-rami rin pasahero to. Going to Manila na ito. Iba na naman yung sistema dito, mga kapuknat, oh. Ito lang yata yung aming higaan dito. Yan lang. Yun. Kaunti lang yung upuan. Mag-aalas 2 na ng umaga, mga kapuknat. Kami ay lalayag na muli from Calapan, Mindoro Port to Batangas, mga kapuknat. Batangas Port. Mag-aalas 2 na ng umaga. Ayan yung mga kasabayan din namin na barko. Ito lang medyo may kahirapan, kapuknat, sa sakay ng ferry dahil talagang kahit madaling araw kailangan bumaba at bumaba dun sa mga bus na sinasakyan para sumampa muli sa barko. Alright. Medyo may kahirapan yung aming sinakyan na barko ngayon dahil walang maayos na higaan. Buti pa siguro yung Montenegro na yan, oh, mukhang maraming mahigaan. Ito yung sinakyan namin, oh, walang mahigaan, oh. Yan, upo-upo lang, upo-upo. Pero sabi nila kasi, parang 2 hours lang ang biyahe nito, kaya okay na yung upo-upo na lang. Yun, nakarating din, mga kapuknat. Dito na kami sa Batangas Pier. Sa awa ng Joseph naman ang aming paglalakbay. Alright. Go, go, go. Baba na, baba na, baba na. At yun, Batangas na kami. Bakante na yung kanilang barko dyan. Good. Kami. Batangas Pier na, Batangas Pier. At yun. Fast cut pala yung kabila. Alas 4 na. Alas 4 na ng umaga.
Starlight pa rin pala yung sinakyan namin. Starlight Jupiter, mga kapuknat. Batangas, mga kapuknat. Yan. Dito sa Batangas, yung pinaka-entrance ng port. Yan. Yung mismong Batangas, eh, pwede ka nang sumakay kung wala kang bus na sinasakyan. Pwede ka nang dumiretso. Uy, dandahaning. Pwede ka nang sumakay dito. Papuntang Maynila. Pwede ka nang sumakay dito ng bus. Sa mga commuters, meron na dito biyahe. Alright, umpisa na dumagsa ang ating mga babayan na uwi ng probinsya and at the same time yung mga papuntang Manila, mga kapuknat. Alright. Medyo malayo-layo yung lalakarin mo, mga kapuknat, ha, galing doon sa port para dito sa mga, dito naman sa labasan nakapila ang mga bus na inyong sasakyan. Yun, sa wakas nakarating din, mga kapuknat, dito sa may Marikina Terminal. Medyo may karamihan na rin yung mga tao dito. Ayan. Then, yung mga wala silang daan kasi sa Cubao, yung sinakyan ko. Ang baba na lang nito ay Marikina lang talaga. Then Marikina, meron silang shuttle na ihatid dun sa Cubao, sa mga pasahero ng bababa ng Cubao. Alright, thanks God at safe ang aming biyahe.